Ito mukhang itik.
Grabe makasakit eh, no?
Subo muna tayo. Mga bayan, subo tayo, kain tayo, kain. Ayan. Kayo muna, banatan nyo yan si Mirson. Pato naman, ayan. Bahala kayo kung ano ko sasabihin.
Kaya parang makampabog.
Ha?
Yan na. Sinong sabi magutom yung taga-E D S A? Ha? May ulam ba kayong ganyan? Oh. Tingnan nyo lang yan.
Payat.
Oh.
Pilipino ako. Bicolano ako, sasabihin mo Badyaw. Ang Badyaw, pwede rin.
Oh. Diba?
Bagay, Pilipino rin naman yun.
Oh, masayang masaya sila. Diba?
Nung ano, araw kaming nagdodroga.
Minsan nakakatawa yung mga ano eh.
Sabi ko, sinong nagdodroga?
Ano mo dagdag ano yan, viewer?
Oh, diba?
Punta kayo dito, padadrug test tayong dalawa.
Ganyan lang kasimple ang buhay namin dito.
Ah, guys, ah, kain muna tayo ha.
Sinasagot namin yung mga
Kasi mamaya pagkatapos kain, away tayo ulit.
Hindi, hindi kami mga gutom dito. Ganito ang buhay namin kahit simple lang. Nakain kami sa tatlong beses isang araw.
Kada bagting, kain.
<laughs> Oh? Oh. Ayan sila. Tagal na yan dito. Yung iba dyan, minsan taga dito lang. Pero solid supporters, loyal na yun. Lalo hindi katulad sa inyo dyan na mga trolls gago kayo. Na pagsabihin nyo lang kami dito na mga iba-ibang mga pangalan namin. May kokak, may itik. Ano ba yung mga pinagsasabi nyo? Baka kayo ang kokak dyan. <laughs>